Dito tayo sa park. Maglalakad tayo. Yan. Oh, so, so moy. Yung mga ibon doon, oh. Naghahabulan. Lakad mode. Target steps. eight thousand. eight thousand steps tayo ngayon. Lamig. Lamig. Kahit nandyan ang haring araw, pero malamig siya. Sobra. Kaya balot na balot. Ito na naman tayo. Binisita na namin natin sila. Binisita na naman natin ang mga ibon. Yung tubig talagang nag-ice, oh. Kaya naglalakad lang yung ibon. Ayun, mayroong party ng tubig na nag-frozen. Kaya ayan. Ayun, mayroong party ng tubig na nag-frozen. Kaya ayan. Ayan sila. Ganyan, park ito dito guys. Oh, kaya ayan, kung mayroon kang aso, pwede mo rin ipasyal dito. Andun. Andito na naman tayo maglalakad. Tayo at kailangan aabot ng eight thousand steps. Kaya let's go.
Kasama ko andun na oh. Nauna na siya. Ayan. Lamig. Lamig guys. Target. Found. <laughs> Target. Found. And we hanar.
En zo naar de tentjes.
Yeah. Okay. Let's go. Nandito tayo sa nature. Napaligiran ng mga punong kahoy. Kasi walking mode tayo. I go there. <laughs> Ayun. Inaantay niya ako. Ang garden. Kasi winter, kaya hindi pa nag-umpisang magtanim. Ayun, ganyan pa sila. Ganyan. Ang prey. Is that prey? This one? They don't harvest it, eh?
Spret?
They don't harvest, eh? The spray?
Nee.
Just leave it like this.
Ja, maar ze, ze kunnen nog, hè.
Ah, yeah. That's still good.
Het is, win- het is winterprei, hè.
Ah, yeah.
That is winter prey.
That, that, that.
Yeah, I'm here. They're still busy
Waar?
digging the ground there. Yeah, ready for planting.
Ja, volgende maand, hè.
Yeah.
Maart.
Yeah. Money? You found something? Ah. <laughs> Yeah.
Dat groeit daar ook, hè.
Lakad. Walking mode.